Mayor Alice Guo o Guo Huaping, mas marami pa kayong post sa Facebook kaysa pag-attend sa Senate hearing. Attendance before the Senate hearings is adherence to the rule of law. So, sadly for you, hindi katumbas ng attendance mo sa Senado ang mayat maya mong pagso-social media. Paano ka magkakaroon ng peace of mind kung palagi ka na lang iiwas sa mga tanong? Kung nakakalimutan mo, pinapatawag ka dahil nasa gitna ka ng pang-aabuso ng POGO sa mga batas namin na hinayaan mong lumawak dahil sa impluwensya mo bilang mayor. Nagsinungaling ka tungkol sa koneksyon mo sa POGO. Nagsinungaling ka tungkol sa pagkatao mo. At kada login mo sa Facebook, may bago ka na namang iniimbento. Huwag kayong mag-alala, hindi kami fixated sa'yo. Allergic lang kami sa mga sinungaling.